Oh, dilig-dilig po, bla bla. Bla bla po, bla bla. Ay, laki. Yo, grabe. Wow, mamaw. Ito po ang huli ni Joseph Doliente. Okay na yan sa akin po.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Uy, yun, uy. Vision. Ano, men? Saan pupunta? Saan mo peso? Uy, vision po. Vision. First cut. First cuts po natin. Pero, alanganin, ibalik po. Ah. Si Winchester. Guys, lipat po tayo sa base. Doon po tayo. Wala pong kumagat, nanggaling na ako sa dulo. Wala ako. Wala akong kibit, kundi yung isa lang. Liit pa. Kaya po, good morning po, good morning. At tayo po lilipat doon po sa base. Doon po tayo magpo-focus. Oh guys! Ay! Ay! Uy! Video po! Ah, laki! Laki po, laki oh.
Kakain sa agad.
Uy! Uy! Uy, laki, laki, laki. <laughs> Piso po. Paglipat lang ho natin. Galing ho tayo ng tawiran kasi walang kumikibit doon. Ito po, paglipat ho natin, wala pang 5 minuto. Ito po, piso. Piso po, piso. Unang kagat.
Eh, hindi ito. Oh, yun pa, oh, si Parin Joseph. Uy, oo nga, Parin Joseph nga. Good morning, Parin Joseph.
Magandang balita.
Uy, maganda po to. Maganda. Meron, meron. Sabi wala. Bakit meron? Janitor yun. Sige lang. Yung maintenance ng bahay ng anak ko, bata pa yun, mga ano lang yun, 28. Wala akong mahuli kahit isa. Sabi ko, malas ang birthday nun. Uwi ako, sorry. Ah, ginawa, nagkambing na lang sila. Ayan, tama yan. <laughs> May pambili ka naman pala eh. Pag ako nagbebenta sa'yo ng isda, wala kang pera. Hindi, sabi, hindi, sponsor to. O yun nga, kung may huli akong tilapia, di sponsor din ang tawag nun. Po ang makakasama natin ngayon sa maghapon. Ito, si Boyet Vista, si Onyo Santiago, at si Joseph Diliente. At yung kapatid po ni Kagawad, ayan po, si Diday. At yung pa isa, si Alex Bores. Oo, kilala ko na po lahat ha. Saulado ko na po lahat ng mga pangalan ng mga ano, angler dito. Wala naman po. Uy. Oo, pare, saan ka pupunta? Ano ba? Uy. Ito po si Kagawad, tumisingit si Kagawad oh. Kasi may payong po.
May payong eh.
<laughs> May payong eh. Kagawad, para ano ka, para boto ka na uli.
Hindi, sa akin na yun, oh. Oo, na yung pain.
Oy, oy. Ito, Sarah. Para tayo nakipagpantero sa mga isda na ito.
Lugi pa tayo.
Ang init na guys.
Lugi pa tayo.
Bakit?
Wala, hindi naiinitan. <laughs> Naiinitan.
Bisun, bisun. <laughs> Laki po. Oh. Semi-plapla na oh. Wow! Laki oh. Yes! Yes! Oh, si Boyet. Boyet, yan. Ayun po, piso na naman.
Ito, may isa na naman po.
Uy, piso na po, yun.
Hello po.
Nakakarami ka na. Nakakarami na po si Boyet.
Marami na.
Nakakarami na rin si Boyet.
At marami, dyan ito.
Swerte pala yung janitor eh. Tatlo na.
Galing po.
Gilid mo, gilid, gilid mo, plapla. Plapla po, plapla. Plapla. Wow! Kami. Patay, nalunok. Oy, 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 oy. Plapla po. Yeah. Yun, laki. Yun, laki, oh. Yun. Dahan-dahan, baka makawala pa. Yan. Uy, oh, laki. Uy.
Oo. Oo. Laki, yun, yun, yun. Yan, yan. Uy. Ay, laki nga.
Eh, huwag mo muna papalangoy. Pag yes!
Ay, laki.
Dalawa, tatlo, go!
Yun! Yun, laki. Wow, dito kagad sa ano. Yan. Laki, oh. Wow. Oh, laki, oh.
Maganda ang tama.
Maganda, no?
Dito ang sima niya, tingnan yung sima.
Maganda, tama, maganda. Bin, pa-picture ka, Bin.
Oh, tingnan yung sima, oh, kapiranggot, naliliit.
Pa-picture ka. Wow, grabe.
Mamaw, mga bro.
Wow, mamaw. Tagal, panibago.
A few moments later.
Panibagong huli na naman.
Panibago na naman po. Ang tagal. Guys, ang tagal. Pero, malalaki. Malalaki po yung nahuli. Matagal nga lang, oh. Siguro mga hanggang 30 minutes. Mga 30 minutes siguro, no?
Para makahuli malaki.
Ano yun? Ito, oh. Meron dito sa fishnet. Mas malaki na to, oh. Ano dito? Sa'yo pa maggusto. Huwag ko nag-uwi. Tamad ako maglinis.
Eh, ako eh, ano, nililinisan ko, pinipili ko lang din yung malaki. Maliliit, wala na.
Grabe. Biro mo, huli na natin. Linis pa natin. Luto pa natin.
Mga gaganto tatlong daliri. Ito ako, pinapamigay ko lang din.
Pero yung malalaki, kinukuha mo. Ay, dapat.
Hindi yan yung malalaki pinipili ko, yahay.
Akala ko, swerte, swerte naman nila. Akala ko, yung malalaki, pinamimigay mo eh. Hindi naman kami yan, hindi naman kami, kahit malalaki, hindi kami nanghinayang na ipamigay. Depende sa bibigyan. Yung Papa G, lalaki-laki yan, si Onyo, oh. Lalaki mga nahuli ninyo.
Yung nakaraan, Sabado ba yun?
Ah.
Nakahuli ko na.
Oo. Ay, natanggal pa. Oh. Tanggal pa.
Ang tagal maghintay tapos natanggal pa. Tanggal oh, guys. Shoutout po tayo. Shoutout. Shoutout. From Taguig City, Joseph Deliente. Shoutout. From Panique Tarlac, Delphine Padilla. Shoutout, idol. Shoutout kay Master Altom Channel. Shoutout. Shoutout kay Carlo Lamera. Shoutout. Romeo Esman. Shoutout po. Shoutout kay Angler Explorer, Gerard Laron, Daniel Inguana Vlog. Shoutout. Pelt Vlogs TV, shoutout. Tribe Moto, Hener De Jesus, shoutout. Shoutout po kay Lenboy Hungo, Santi Velasco, Joel Jimmy, shoutout. Sandali po at baka sumabit. Sabi ko lang. Shoutout kay Boy at Vista, shoutout. Alvin Babula, shoutout. Huli ka na ngayon. Ayun. Bala, bala. Shoutout po kay Rochoy Fishing Adventure, shoutout. Pearly Agustin, Katingillo, Eileen Bernabe, Abingillo, Anne Agustin, shoutout po. Philip Robles, shoutout. Michael Burak, Delman Dumangi, Ronnie Cortel, shoutout. Kalagabong Fishing TV, shoutout. Kelly Nago, shoutout. Rolando Romeo Maluntad, shoutout. Ng Eduardo de Guzman, shoutout po. George Fishing TV, shoutout. Wala na.
Papa Ching TV, shout out. Rodolfo De La Torre Jr., shout out po. At wala na po talaga. Joseph Doliente, oh, palos. Ano yan, palos? Ayun, oh, palos, oh.
Lutang-lutang.
Mukhang sinalvage mo talaga. Nga pare, ano nga? Ayun, yun, oh.
Lutang-lutang eh. Albisan ko lang talaga.
Kala ko ahas eh.
Hindi ah.
Nangagat ba yan? So, sarap ba yan? <laughs> Masarap yun, parang ahas. Eh, sarap ba yun? Ano yung binabalatan? Kay Roderick De La Cruz, shout out. Kay Idol Otmac J, shout out. Shout out kay Master Mike TV, shout out po. At dito po, nihintay kayo ng Buhayang Bato. Basta po dito sa Guadalupe Fishing Spot, nihintay ka, Master Mike. Shout out kay Josie Embong Bolando. Shout out kay Onyo Santiago. Shout out po. At kanina nandito si Onyo, wala na. Punta na dun sa lilim, dun sa ilalim ng tulay. Shout out sa'yo, Onyo Santiago. Ito po ang huli ni Joseph Doliente. Wow! At Boyet. Ayan, Joseph. Tinignan ko lang yung huli mo ha. Ayan. At papakita ko rin po ang huli namin ni Paring Boyet. Ayan po, ni Idol Boyet Vista. Ayan po yung malalaki na yan. Sa akin po yan. Ayan po, lalaki. Wow! Boyet, pinakita ko lang ha. Okay. Uwi na ako. Joseph, papaalam na ako. Bye-bye. Ray.
Guys, hanggang dito na lang po. Maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po. Sa mga bagong magiging kaibigan po natin. Una ka na po. Maraming maraming po salamat sa inyo. Hanggang sa muli po. Tayo magpapahinga na. Maraming maraming pong salamat. Bye-bye po at ingat po tayo lahat. God bless!